May problema ba, Lynette?
Wala.
Nagkita tayo pero walang problema?
Pwede bang wag muna natin pag-usapan? Gusto lang kita makasama ngayon. Kasi kahit papano, gumagaan ang loob ko.
Sige. Pero kung handa ka nang sabihin sa akin, alam mo naman makikinig ako.
Ikaw na naman?
Jason?
Hindi ka talaga natututong mahirap ka?
Jason, tama na! Jason, wag!
Bakit mo kasama yan?
Jason, ano ba?
Ha? Bakit mo kasama yan?
Ano ba?
Teka, bakit sino ba yan?
Pare, yan yung umiepal kay Lynette eh.
Jason, tama na!
Nakita mo to, pare? Siya si Noah! Siya ang gusto ng pamilya namin para kay Lynette!
Jason, tumigil ka na! Ano ba?
Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo pinsan ko, ha?
Jason, tama na!
Ha?
Ano ba? Jason! Jason, tama na!
Jason! Jason!
Ano ba?
Huwag nga dito, huwag nga dito.
Asan yabang mo ngayon, ha? Asan?
Jason!
Si Lynette nasasaktan, ano ba?
Jason, ano ba?
May salamin ka ba sa inyo?
Tama na, tama na, tama na.
Nakita mo ba sarili mo, ha?
Jason!
Tignan mo nga yung damit mo?
Jason, tama na!
Huwag ka mag-skandalo nga dito.
Umalis ka na!
Luma, walang kwenta, parang ikaw! Tignan mo yung sapatos mo, pare!
Jason, tama na! Umalis ka na!
Ako na, ako na.
Ha?
Jason, tama na!
May butas! Yan ba ikaw
Jason, ano ba?
Huwag ka mag-skandalo dito, ah.
Umalis ka na!
Yan ba itatapat mo sa pamilya ko? Ha?
Jason!
Tama na, tama na, tama na, tama na.
Wala kang kwenta, Isagani!
Tama na, tama na, tama na.
Jason, tama na!
Mahirap ka pa sa daga! Wala kang kwenta!
Jason, tama na!
Sige na, sige na, sige na.
Isagani na yan. Para saan ba yung promise mo, Lynette, ha? Magtanda ka, mahirap ka!
Jason, tama na!
Magtanda ka!
Jason!